Sa sa larian.
Ah, wasa. Ayan po yung ano niyan. Palagyan sa akin.
Tulog ako.
Pero gising ka.
Gising ako bigla ah.
Pero wala, hindi masakit.
Wala hindi. Grabe kasarap ang tama ng Bonamin.
Kaya nga, grabing sarap itulog, master.
Sa inyo, sa akin wala yan. Hindi ako makatulog dyan.
Naglihis na rin yung, tam yung ano niya.
Hindi mo yung payaw, master.
Ha?
Hindi mo yung payaw.
Oo.
Ah, pa yung buong katawan ko sa ref.
Okay.
Na ako. Ano
Ay, sorry. Sorry, sorry. Hindi ka magtanggap na sorry. Sorry na naman. Abang gaman, ginagalaw pa daw.
Ah!
Peace on!
Fish on!
Peace on kayo, master!
Tulingan. Tulingan, tulingan.
Ah, oo. Kilala na natin yan.
<laughs> Grabing tulingan mga master.
Oh, mamasa! Am, am.
Nagising yung diwa ni Kijing. Nagising yung diwa.
Mo, yung kapit mo. Sunod.
Fish on tayo mga master.
Oh my God!
Sorry, birdie.
Oh, nahuli na yan yung ano, nahuli na yung saglit, saglit lang master, nahuli, nahuli na kita.
Ba, release ko, master.
Nakatayo tayo?
Oh, Gar yun, natanggal. Thank you, thank you. Nakatali tayo, Gar.
Tanggal, tanggal, wala.
Good, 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 good.
Oh.
Tanggal na?
Tanggal na.
Tanggal na yung oil.
Huhuhu. Eh, sinasabi may tuna rin sa Palawan. Oh my, oh my. Unang huli natin guys. Nakadali tayo. Skipjack.
Sabi ko, hindi ko mabibigo dito.
Yung Bonamin. Yung Bonamin yung effective. Dahil hindi tayo nahilo. Naantok lang tayo. So shoutout sa ano sa Laguna Store yan. Baka naman mayroon kang pabunamin ulit yan. <laughs> Dali guys. Effective yung Bonamin. Ganda ng tama.
Talaga makapitaw yan, master. Ito yung eh, dali.
Fish on. Fish on.
Bitaw.
Fish on! Woohoo!
Oh, lakas oh.
Woohoo! Malakas, malakas. Tulingan yan. Ah, tanggal natin ang dugo. Naka-fish on din yung ating bisita guys. Master, ano na ang pangalan mo?
Hello guys.
Doomsday, shoutout kay Anon Casters.
Ayun, Do Domesday.
Oh, yun tayo. Sakapitan yan.
Nakadali rin si Master Domesday.
Wala na, wala na. Sabit na.
Tulingan. Pag, pagdating na pagdating namin guys, binakbakan na kagad kami dito ng mga tulingan.
Yes!
Uy, malaki, malaki. Iahon mo, Master. Nice, nice. Congrats, congrats. Si Kijing wala.
Tunang isda sa Palawan.
<laughs> Tuna.
Kasi dyan sa baba na yan.
Ah, huli mga master.
Ito, master.
Ah.
Oy! Sabay ah. Sabay, master.
Ah.
Sabay.
Kay Kijing scatter din. Aahon ka sa jump break. Scatter yan eh. Yung sinasabing babangon tayo. Jump break yung dala ko.
Hindi mo sa balde yan.
Putang galing na moves niya pa yun.
Hirap maglinis.
Na moves niya pa yun.
Kailangan lagyan ng tubig.
Na moves mo pa yun. Ah, scatter mga master.
Ay, mga tama kayang bitawan, master.
Oh, sing sing.
Oh, papatong niya sa ibabaw ng urukan na yan.
Ano mga master, dali.
Diyan! Urukan.
Ay, wala, ay, gari. Saglit lang. Okay, fire. Ayan mga master, nagbaba kami ng bangka dahil nagka, nagka, ano, nagka-problema yung kasama natin. Tinawagan ng ano, misis. So, nagdiretso na kami dito. Pero kumain muna kami. So, dito tayo kila Uncle ngayon. Kila Uncle. <laughs> Sabay yan, nagkabit na tayo ng duyan. Dito na tayo matutulog mga master. Yan, kasama pa rin natin si Master Kijing.
Shoutout kay Missus na pinapayagan ako mag-fishing.
<laughs> Wala signal dito.
Alright.
So, wala signal.
Wala signal dito, taghirap.
Yan, wala signal dito. So, ano to, may, may pagka, ano to, may pagka remote island. So, try natin. Mag-sure casting muna tayo guys. Yung mga tulingan natin doon, pinamigay natin kanina sa mga gustong magkain.
Time check, five twenty.
Kel, dito muna kami, Kel ha. Magkawil muna kami dyan.
Kay mag saing na ako doon.
Ako nang bala sa, kami nang bala sa ulam mo, Kel.
Yan o.
Sabihan ko lang saing kay para
Ay, may bigas kami, Kel. May bigas kami dyan, Kel.
oh. Sige kay may kuhanan ko lang doon.
Ay, sige.
May bigas mo doon.
Magkuha muna kami ng ano. Tara pa, dito pa tayo pa. Yan, dito tayo mga master mag, ano, mag-umpisa.
So wala kaming plano sana na magdiretso dito kasi medyo malayo rin kasi itong spot na to guys. So naisip na lang namin magdiretso dito para kahit paano. Nabitin kasi yung fishing namin.
Hindi, hindi mabitin ang fishing, grabe, bitin.
Nabitin kami kanina. So <laughs> so tingnan nyo yung spot guys oh.
Nakaapat na tulingan pa lang kain.
Yan. Sa mga nanonood kay Sabang Angler yan, matagal na nang matagal ko na itong ini-spottan guys. So try natin.
Baka may talak dito.
Pero may bahay ng ano? May bahay ng pawikan, pagkalaki. Tingnan na natin kung bahay lang to. Mukhang patay na siya. Ay, bahay lang. Aray, mukhang sinalvage. Parang sinalvage to ah. Pawikan! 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 Ay, ano? Bahay lang mga master. Bahay lang. Mm. <laughs> Pawikan. Gisalvage mga master. Gisalvage yan. <laughs> Try natin dito mga master. Baka may mga needlefish itong lugar na to. Makapalang needlefish dito eh. Mm. Yun na nga. Sinasabi ko na nga. Huli agad ang needlefish mga master. <laughs> Alam na alam ko talaga makapal needlefish dito eh. Ah, needlefish. Maliit. Oo, alam ko, alam ko. Needlefish mga master. Nasingsingan siya. Nasingsingan siya mga master. So yan ang unang huli natin mga master. Sinalo ng balo. Try tayo mag-drop dito guys. Medyo malalim na to. Medyo malalim na part. Hmm. Fish on mga master. <laughs> Ayun. Lumubog lang yung lure mga master. Kinain. So tirahin natin mga master para may ulam tayo. <laughs> Tirahin natin mga master para may ulam tayo. Pasigang natin kay Master Kijing yan.
Mm. Huli mga master. Huli mga master. <laughs> Palubugin lang natin mga master kasi ha, ano na yung hapon na yan. Nagtatago na yan sila sa, sa lungga nila. Uy, kanuping na pula. Kanuping na pula mga master. So hindi na tayo mabibigo, may pangulam na tayo. Yung tulingan kasi mga master pinamigay namin. Yung tulingan kasi pinamigay namin mga master. Ako kasi may allergy ako sa tulingan. Ayan oh. Oh. Kanuping sa malalim.
Call rep. Pagkalaki.
Kanuping.
Yung leader line pang sumusubo.
Ano na sila pa yung tago na?
Ha? Ay, binabalik.
Tago na sila.
Ay nga, ano kasi ako doon. Kanina pa yung isda malaki. Ginasundan-sundan yung lure ko.
Tago na sila pay.
Okay, girls.
Mga busog siguro yan. Kalimutan ko pa magdala ng battery. Sana umabot pa. Mm. Huli mga master. Huli mga master. Ano kaya ito? Ay, rototot, rototot na tigre. Tigre. <laughs> Tiger. Tiger mga master. Napakalutong. Kunin natin ito, pay. Kunin natin yan.
Pwede sa'yo.
Trumpets. Trumpets mga master. Krikitik kitik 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 fire. <laughs> Ayaw raw ni Master Kijing yan. Mga master, lipat daw kami doon sa payaw kasi may kumain. Nakahuli si master ng dalawang malalaking tribali. So try namin laglagan ng jig.
Kura sa namin puntahan, kaya lang maraming tayo, may yan. Kaya nyo na, mag-bili mo na eh.
Mas saglit man lang yan, master, di ba? Saglit man lang yan, di ba? Ha?
Ah! Sarap yan pahilain, bay. Malakas yan sa tulingan.
Sige mo, ano ka, masakay kami. Hindi na laglag ang pira-pira kay.
Ang grabing, ano? Grabing sarap ng kwan. Yan, doon kami. Rico.
Torsilyo ko.
Torsilyo? Hala, may torsilyo. Hala, grabe. Grabe ka burit, master. Grabe ka burit. Sige, tulak mo na, gar.
Master, dali lang.
Madali lang.
Madali lang yan. Dito lang yan sumabit ko sa soil. Oh, wala na.
Oh. Totoong buhay?
Oo.
Wala pa. Ah, patingin mo sa akin yung for today's video natin.
Ano, putol na.
Ah, malaking pakul. Ako nakahuli, mga master. Ako nakahuli. Ako nakahuli. Wala. Kuha pa. Oh, nagpasingaw. Babae. Ay, masungit. Babae nga. Hmm. <laughs> Dali, dali. Ayos, may pang ulam na, may pang sigang na, may pang ano pa.
No, pagkakat yan ng bahin-bahin bay. Pagkakat yan ng bahin-bahin all day sa.
Uy, oo nga. Oo nga. <laughs> Oo nga. Talaga naman ang pagkakataon. Grabe naman, Merly. Grabe ka naman, Merly. Ano ba, Merly? At least di tayo zero. King higit yan. Sa dami ng isda talaga naman, galunggong pang nahuli ko. Grabe naman si Tita Merly. Galunggong pang nahuli ko. Buti pa kanina yung lumundag dito sa bangka, eh, tatlo. Mm. So surrender tayo mga, mga master, surrender. Hindi natin kaya si Master Coco, eh. Grabe ginuli niya. So medyo padilim na kasi baka hindi nyo na ako makita mamaya. Tingnan nyo naman yung gawain niya, oh. Mm. Pagkaraming hinuling isda. So abangan nyo na lang sa mga susunod na episode natin, guys. Bukas, bukas baba na tayo. Huli ako kayo ng G T, malaki. Ito yung mga nahuli niya, oh. Tingnan naman kung gaano karami. Kung gaano karaming huli ni Master. Pinangtatapon niya lang dito. Hmm. Dito niya nilagay yung mga tribali niya dito. Alisin na natin yung takip. Total, bad trip ako. Tribali, one. Hmm. Yan pa. Dalawa.
Sa paldi.
Tatlo. May cool packs pa. Apat. Lugi ng fifty percent. Lima. Pakul pa rin. Sabay yung torsilyo, guys. Huwag nyo nang bilangin. Napakarami. Torsilyo. Ayan oh. Mga torsilyo. Ang dami. Yung nakikita ko pa lang dito kagad. Apat. Apat din.
Woo! So sa mga susunod na lang guys. Yan, mag ang gagawin natin ngayon, magkuha muna kami ng pangulam. So sigangin na lang natin. Update na lang siguro ako mamayang gabi doon sa sa pagtalian namin ng mga duyan. So hanggang dito na lang muna guys. Babush! Sinigang na talakitok. Nagdala ka?